Mabilis na inaprubahan ng Senado ang higit dalawampu't walong bilyong piso na budget ng Office of the President at Presidential Management Staff para sa twenty twenty-six matapos walang senador ang nagtanong at agad itong tinapos ang deliberasyon sa loob lamang ng apat na minuto. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Sa Senado, apat na minuto lang ang kinakailangan para maipasa at ideklarang deemed submitted ang proposed twenty-eight point one five four billion peso budget ng Office of the President at Presidential Management Staff para sa twenty twenty-six. Walang senador ang nag-interpellate o nagtanong tungkol sa paglalaan ng higit twenty-seven point three billion piso para sa Office of the President at eight hundred fifty-four million piso para sa P M S. Mismo si Senador Jinggoy Estrada ang humiling na tapusin agad ang interpellation bilang pagpapakita ng respeto at isang co-equal branch of government.
This representation wishes to move for the uh, termination of uh, interpellation on the budget of the uh, Office of the President as a show of institutional courtesy to a co-equal branch of the government and to the President of the Republic.
Sinabi pa ng senador na sinusuportahan niya ang pag-aproba sa O P budget na tumaas ng sixty-six point two milyong piso para sa twenty twenty-six.
A considerable amount of the uh, O P budget for fiscal year twenty twenty-six will be used for the hosting of the ASEAN Summit. The Office of the President received unmodified or unqualified opinion from the Commission on Audit for three consecutive years.
Ayon kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, hindi na rin magtatanong ang Minority Leader na si Alan Peter Cayetano dahil walang tumutol, idineklara ni Senate President Vicente Sotto the third na ang O P at P M S budgets ay deemed submitted. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.